Top six answers on the board. Sa kanto, ano ang karaniwang sagot ng mga lalaki pag sinabihan sila ng mga tambay? Pare, shot ka muna. Go! Yulin.
Shot puno?
Mahilig ka mag-shot puno?
Kain puno po.
Kain puno. Nandiyan ba yung survey?
Meron yan.
Oh, Patricia.
Ang sagot eh, tara, G.
Ah, tara, sama ako. G. Nandyan ba yan survey? Alright. Kevin, sa kanto, yung karaniwang sagot ng lalaki pag sinabihan sila ng mga tambay, pare, shot ka muna.
Magagalit si Missus mamaya na.
Ah. Mamaya na. Nandiyan ba yung survey? Roxy.
Pagod ako eh.
Ah, pagod ako. Ayaw, pagod daw. Nandiyan ba yan?
Meron yan!
Wala rin. Kurt, ano kaya sagot dito?
Libre mo ba?
Oh, libre mo ba? Ang daming tanong. Sumat ka na lang. Survey says. Carlo, ano kaya?
Pass muna.
Pass muna. Nandyan po ba ang pass muna? Top answer. Eto, ipapass mo ba to o play?
Play kami, syempre!
Oh, let's go. Let's go, Team Palaban. Okay, Larkin. Anong sasagutin mo pag uh, sinabihan ka ng mga tambay? O tara, Larkin, shot muna.
Saan?
Saan? Survey says, wala. Patricia, sa kanto, anong karaniwang sagot ng lalaki pag sinabihan sila ng mga tambay, pare, shot ka muna.
Ano pulutan?
Ah, tanong mo ng pulutan. Anong pulutan? Wala na naman. Roxy, eto, baka makuha mo to.
May sakit ako ngayon eh. <coughs>
Oh, nagdahilan. May sakit ako ngayon.
Ba, ayaw, may sakit kunwari.
Nandyan ba yan, survey? Para sa akin. Okay, Carlo. Sa kanto, anong karaniwang sagot ng lalaki pag sinabihan sila ng tambay, pare, shot ka muna. Oh! Guys, chance to steal bricks, ano kaya?
May trabaho?
May trabaho. Di pwede, may trabaho, Kurt.
Tinatamad akong lumunok.
Lumunok. <laughs> Tamad lumunok. Kevin.
Ako yung usual ko, hindi ako umiinom eh.
Hindi ako umiinom. Okay, Yulin. Very basic. Di umiinom, tinatamad lumunok, o may trabaho. Ano kaya? Sa kanto, anong karaniwang sagot ng lalaki pag sinabihan sila ng tambay, pare, shot ka muna.
Hindi ako umiinom eh.
Hindi ako umiinom. To seal the round, nandyan ba ang hindi ako umiinom?
Alright, let's see guys. May tatlo pa to. Everybody number six, please. Di pa kasi, eh, di pa kasi ako kumakain eh. Number four. Kuha mo yun. Number three. Yan. Sige, babalik ako. Pero hindi na babalik. Mukhang mapapasyat mamaya ang Team Pataba dahil humakot agad sila ng sixty-four points.